Nak! Nak!
Pa?
Alisa!
Unsa man?
Napatay asukal diha.
Ay, wala na pa oy. Hurot na.
Kape.
Hurot na pod. Hurot ganinang buntag.
Sige, ato sa dito sa tindahan. Mangutang sa dito sa tindahan na kay wala pa tayo sildo. Ayaw pagdugay ha.
Uy, love. Love ka Nagsabot ba ta nga magdita?
Nalagi ko diri. Uy, na akong papa ba?
Ay, karon ba atong sabot?
Karon na?
Oo.
Love, dili kay ta masakpan ni Papa.
Dili, ako rin bahala.
Ah, sige, ikaw bahala ah.
Oo, ako rin bahala.
Hi.
Wow, gupo, uy, apa.
Beautiful. Hi.
Isa man ka? Huh? Isa tanawa to.
Gwapo mo gud siya. Uy, naman di suko si Papa sa kuha.
Uy, nabi atay sabot karon.
Ay, karon dito pwede ugma na lang or sunod.
Naunsa naman ka?
Na, masuko si Papa ba unya? Misuko ba ko niya kape ug asukar.
Nabi atay sabot karon.
Ugma na lagi, sunod na lang ba? Kay nabi gisugo si Papa sa kuha.
Sige na gud.
Dili lagi pwede.
Tara na ba?
Dili lagi ko. Bahala ko oy, basta gisugo ko ni Papa nga pautangon. Puhon na atong laag.
Naunsa na to si love love uy. Nagbag-o naman. Love.
Hi. My name is George.
I'm Ashlyn.
Nice to meet you.
Oh, nice to meet you too.
Pwede mang uyab?
Lisod man day makakitag bago nga biyaan ra ka. Dawatan ba ko ni Christian?
Love! Love! Love, nako diri ba para mangayo pa sa ilo. Love, sorry na gud kaayo.
Permiti mo kumulat mo gud.
Love, salamat, love. Unsa man paday na nato tong date?
I love you，你的笑脸就像我的春天。
Uy, naman di suko si Papa sa ko ah.
Una bi ato isabot karon.
Ay, karon dito pwede ugma na lang or sunod.